Magkakaloob ang pamahalaan ng tinatayang one hundred sixty-eight million pesos bayad pinsala sa mga magsasaka sa Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya at Ifugao na naapektuhan ng pananalasa ni Bagyong Paolo, ayon sa Philippine Crop Insurance Corporation Region two. Batay sa ulat ng P C I Region two or P C I Region two Claims Adjustment Division Chief Louterio Sanchez, aabot sa nineteen million or nineteen thousand four hundred ninety-nine ektaryang palayan ang naapektuhan. Sa Isabela, halos dalawang libong or labing dalawang libong ektarya ang nasira na may katumbas na isang daang milyong indemnity. twenty-four million naman or twenty-four million pesos naman sa Quirino para sa two thousand five hundred ektarya. seventeen point two three million pesos mil- sa two thousand four hundred na ektarya sa Nueva Vizcaya at seven point six eight million pesos sa nine hundred ektarya sa Ifugao. Karamihan sa mga pananim ay nasira matapos mababad sa tubig or sa tubig baha dulot ng malakas na ulan. Apektado rin ang taniman ng mais sa humigit ng humigit kumulang two thousand hectares sa apat na probinsya. Bukod dito, inaasahan din ang claims mula sa one thousand seven hundred forty-four na magsasaka ng gulay sa Nueva Vizcaya na kilalang vegetable capital ng Rehiyon dos. Hinihintay na rin ang aplikasyon o mga aplikasyon para sa ibang high-value crops, pati na rin sa sektor ng palaisdaan at hayupan.
I F M News.